Okay, magandang magandang umaga pong muli mga kababayan. Ngayon naman po pag-usapan natin itong, uh, itong nangyayari dyan sa West Philippine Sea. Itong walang tigil na panghaharas ng uh, China Coast Guard sa ating mga sa ating uh, sariling Coast Guard at maliit na supply boat na <clears throat> just uh, a couple of days ago, ito na naman, naulit na naman po yung pagbubuga uh, ng water cannon sa ating maliit na supply boat. At pati yung, hindi, hindi siguro nila alam, no, na yung maliit na bangka na hinabol nila ay ang nakasakay ay media, local and international media. O di walang, hindi nila maitatago na talagang ginagawa nila. Ngayon, ito po lang kasi ang napapansin ko, na observation ko po, na tuwing gagawin po ito ng China, eh, ang kaya lang natin gawin, eh, diplomatic protest. Matagal na po natin ginagawa yan. Di ba? Ilang, uh, ilang diplomatic protests na mula pa nung mga nakaraang uh, administrasyon. Ngayon, ano ba ang ibig sabihin nito? Ano ang ipinapahiwatig nito sa bansang China? Na sa totoo lang, para sa kanila, sa nakikita nilang ito, na hindi naman talaga natin kaya na ipagtanggol ang ating mga sarili. Na hanggang doon lang tayo, hanggang diplomatic protest. Kaya yung diplomatic protest na yan ay para sa kanila isang malaking joke. Joke na lang yan. Kasi hindi naman po yan pinapansin ng China, di ba? Kaya bakit pa natin yan ginagawa? Hindi ko maintindihan kung ano ba ang ano ang ibig sabihin ng ating government na alam natin na atin yung teritoryo at may kakampi na tayo, yung uh, International Court at itong mga malalaking bansa na nasa likod natin. Eh bakit ba puro tayo diplomatic protest? Ako po kasi sa palagay ko, kailangan once and for all ay umpisahan na, patikimin na itong China na ito. Kaya ito namimihasa kasi puro lang tayo diplomatic protest. Ngayon, hindi ko naman po ibig sabihin na makipagbombahan tayo, makipag, uh, makipaggera.
Ang ibig ko lang sabihin, bakit ilang ulit na, ilang ulit na na nangyayari ito? Kasi nga, ang nagdadala ng supply ay yung maliit na bangka at yung ating Philippine Coast Guard lamang. Hindi ba nag-o-offer na nga ng tulong itong napakaraming bansa? Nasasama sila. Gusto nilang sumama sa pagre-resupply. Diyan sa supply mission, Amerika, Japan, United Kingdom, <clears throat> Canada, Australia, lahat naman po sila nag-aalok. Bakit hindi natin pagbigyan one time na samahan tayo yung ating uh, tropa, yung ating uh, mission boat, eh samahan itong mga nag-aalok na ito na bansa. Sasamahan. Hindi naman makikipaggera. Aalalayan. Kasi, ang tingin ko po kasi, parang dinidare kasi ito nitong mga, uh, mga pro-China, lalo na itong pro-China senador, itong si Bato at saka si Robin Padilla, na ang gusto nila, walang tutulong na ibang bansa. Ang gusto ni Robin Padilla at ni Bato ay mag-isa nating, mag-isa nating gawin. Na ito na nga po, mag-isa na, parang dinidare nila yung ating mga Coast Guard eh. Sabi, bakit hindi natin kaya? Hindi ninyo kaya? Obvious ba? Hindi natin kaya? <coughs> Dahil ito nga eh. Binubomba na tayo, nililaser, binubunggo. Tapos diplomatic protest lang. Para niloloko natin ang ating mga sarili niyan. Bakit hindi once and for all, ipatikimin nyo yan China na yan? Siguro ko one time, di ba willing namang sumama yung mga kaalyadong bansa na samahan tayo diyan sa isang resupply mission na yan. Samahan lang, o nakapaligid yung mga malalaking barko ng mga kaibigang bansa. Tingnan natin kung magagawa nila yan. At kung sakaling gawin nila <clears throat> yung pagbobomba ng, uh, ng water cannon, eh di i-water cannon din natin sila. Kailangan pong patikimin. Kasi kung ganyan, para naman tayong, <sniffs> parang engot. Anong ibig sabihin ni, ni Secretary Teodoro na hindi tayo pwedeng mag, uh, lumaban na kung uh, winoter cannon tayo, eh, i-water cannon din natin dahil lalabas tayo ang nanggugulo? Excuse me. Ano ba yan?
Nakakaawa tuloy dito sa mga, mga tauhan natin dyan sa ating Coast Guard. Later on, baka mas palala ng palala ang ginagawa ng China. Haantayin pa ba natin na gawin ng China sa atin yon? Inuumpisa-umpisa eh. Di ba nung una, swarming. Pagkatapos, water cannon. Pagkatapos, laser. Pagkatapos, bunggo. Tapos ngayon na, ngayon naman, water cannon uli. Sa susunod, ano kaya? Hihintayin pa ba natin na mangyari yon? Hihintayin pa ba natin na may mamatay sa ating mga tao? Andyan yung mga tulong, oh. Ito kasing mga senador na buwisit na ito, ang gusto nilang mangyari, suluhin natin ang paghahatid. Huwag tayong magpa, huwag tayong magpa, magpatulong dahil kaya daw natin eh. Ngayon, ito namang ating mga tauhan, mga Philippine Coast Guard natin, palibhasa siyempre, mga lalaki yan eh. Hum, uh, male pride, di ba? Nung tinanong sila ni Robin doon sa Senate hearing, bakit hindi ba ninyo kaya? At siyempre sasagot naman yung, yung uh, Coast Guard natin, kaya. Kaya naman. Natural. Natural, ganun ang isasagot. Kaya. Kakayanin. Na ganun nga ang nangyayari, kinakaya, pilit kinakaya, kahit na delikado na sa buhay. Ngayon, ang isang, uh, isang suggestion ko lang, bakit hindi si Robin Padilla at si Bato, itong mga senador na pro-China na ito, isama yan sa resupply mission? At huwag ipapaalam ha, dapat hindi alam ng China. Or, kasi pag alam yan ng China na nakasakay doon yung kaalyado nila, ay hindi naman yan gagalawin. Wala silang gagawin. Or, pwedeng ganon, 'di ba? Para hindi, para hindi, hindi tirahin ng China, eh kailangan kasama si Robin at si Bato, si Bong Go, kasama doon sa mission na yon. Nang makita rin nila. Ganun po isang maganda dyan eh, Secretary Gibo. I-require ninyo na isama sa resupply mission itong si Robin, si Bato at si Bong Go. Yung lahat ng mga, lahat na pro-China, pati mga vloggers.
Di ba? Kasama sila. Baka sakaling hindi, hindi galawin ng China Coast Guard. Kasi nandoon yung kaalyado nila, kadugo nila. Di ba? Ilang porsyento nga ba yun, Robin? sixty percent ang uh, dugo mo, China? Chinese? Kaya pala eh. Isama yan. Si Robin, lalo na yan si Robin Padilla. Siya ang papaghatirin ng supply doon sa Ayungin. At saka yun nga po, ano ba ang hinihintay natin? Bakit hanggang ngayon puro lang diplomatic protest? <coughs> Kaya yung China ay namimihasa, inaabuso na tayo. Para nang nakakalalaki eh. Hanggang doon lang tayo, diplomatic protest. Atin yung teritoryo, ano bang kinaka... Sabihin man nila na tayo ang nagpo-provoke, eh so what? Tayo, tayo ang mag-provoke. Eh, nasa teritoryo tayo eh. Karapatan natin na ipagtanggol ang teritoryo. Kung sino man na alien vessel ang nandiyan dyan sa loob ng ating teritoryo, may karapatan, may karapatan tayo na bombahin yan. Kasi unang-unang tanong, bakit ka nasa loob ng teritoryo ko? Ako man ang mag, uh, kahit sabihin pa ninyo na ako ang nauna na nanggulo, eh bakit? Nasa loob ako ng teritoryo ko eh. Karapatan kong gumawa, kumilos ng ayon sa gusto ko. Nasa loob ako ng teritoryo ko eh. Ikaw, dayo. Wala kang karapatan dito sa teritoryo ko. Kaya bombahin kita. Eh ano ngayon? Kaya nga po dapat isama na yung mga kaalyadong bansa na nag-aalok ng tulong. Nang sa gano'n na once and for all matapos na yan. At yung uh, plano na maglagay na ng uh, fortress, outpost dyan sa Ayungin Shoal at lahat ng isla na teritoryo natin ay gawin na. <coughs> Lunukin na po natin ang ating pride na tanggapin na natin ang tulong na inaalok ng ating mga kaalyado. Sila naman yung nag-aalok ng tulong, eh, hindi naman tayo lumapit. Di ba? Kusa nilang alok, tutulong kami. Bakit ayaw nating tanggapin yung tulong nila? Nagmamalaki ba tayo na kakayanin natin eh? Kaya pa rin eh. Kaya makipagpatentero? Eh paano kung Minalas-malas. Gugustuhin hintayin pa ba natin na itong mga tao natin eh may mangyari sa kanila? May mga pamilya yan eh. Gugustuhin ba ninyo na maulila yung pamilya niyan? Anong hinihintay natin? Buisit. Diplomatic protest. Nakakasawa na yung diplomatic protest eh. Para nakakaloko. one hundred mahigit na diplomatic protest, may nangyayari ba? Dahil nga hindi tayo nirerespeto ng China. Ang rumerespeto sa atin, yung mga kaalyadong bansa. Nag-aalok na ng tulong, ba't hindi natin tanggapin? Oh, tagi-isang barko yung, yung Japan, yung Amerika, Australia, Canada, U K. Magkakaano kaya sila dyan? Swarm. Swarming. Para lang naman sila nagjo-joyride eh. Tingnan natin kung anong gagawin ng China. Na nandiyan na yung uh, nakaalala yung mga malalaking barko. Kaya lang naman sila malakas ang loob dahil nga bulinggit. Bulilit na, ba, na bangka yung tinitira nila. <coughs> Ano, ewan ko ba naman dito sa gobyerno natin, kay B B M at saka dyan kay Gibo Teodoro. Ano ba ang hinihintay? Tsk. Bigyan ng leksyon ang China. Kaya namimihiya sa umaabuso dahil sa tingin ng China, wala tayong magagawa. At walang magagawa yung mga ibang bansa. Dahil takot tayo, takot tayo na magalit ang China. Hindi ko maintindihan kung anong, ano pa ang hinihintay eh. Bakit hanggang sa ngayon mag-isang pinapaghahatid ng supply, yung maliit na bung, maliit na bangka na yan? Hindi ko, ewan ko sa inyo. At itong mga pro-China na ito, dapat sumama kayo doon. Samahan nyo. Baka kayo ang maging shield para hindi galawin yung ating mga, mga sundalo, mga tao na naghahatid doon. Diba? Dahil alam nila na pro-China yung nakasakay eh.
Kayo po mga kababayan, ano po ang masasabi ninyo? Di ba? Di ba dapat medyo baguhin na natin ang ating estilo? Maging ano na tayo, maging uh, palaban. Kaya naman tayo inaabuso kasi nagpapabuli tayo, nabubuli tayo kasi pumapayag tayong mabuli. Di ba? Alam ko yan. Kasi nung maliit pa ako, nung bata ako, binubuli ako mula elementary hanggang high school, hanggang lately. O ngayon, ewan ko kailan lang nag-umpisa yun na nagsawa na ako sa pambubuli. Tumapang na ako ngayon. Takot na sa akin ngayon yung nambubuli dati. Ganun. Kaya tayo inaabuso ng China dahil nagpapaabuso tayo. O, tatanungin nyo, bakit kaya ba natin makipaggera? Bakit nakikipaggera ba tayo? Hindi naman armas de fuego ang gagamitin, di ba? Kung anong ginawa ng China, yun din ang gagawin natin. Water cannon o di water cannon. Kung ano ang pwersa ng water cannon nila, kailangan ten times. Yung pwedeng pataubin yung uh, China Coast Guard na barko. ten times kalakas. Hindi ko maintindihan kung bakit hanggang ngayon ganun at ganun pa rin ang ginagawa eh. Nakakaawa naman dun sa mga tao na parati na lang na nakaano yung mga buhay eh. Ay, hinihintay pa siguro ng gobyerno natin na may mamatay? Ayun ko, sa inyong mga, mga kababayan, ano ang, ano ang inyong uh, sapantaha? Ano ang inyong uh, opinion? Okay? Paki ano na lang po sa comment section. <coughs> Tama na muna kasi talagang masakit ang lalamunan ko. <coughs> May trangkaso pa ako eh. Okay? Thank you for watching and uh, see you in my next vlog. Peace.